Wak! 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 Halika na, kain na tayo. Wak! Ito yung mga alaga kong uwak dito sa Dubai guys. Puta, napaka-cute niya no. Oh. Wak! Halika na kayo, kain na kayo. Wak! Ang dami kong alagang uwak dito guys oh. Ayan oh. Gutom ka na? Halika na, kumain ka na. Wak! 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 Ang cute ng alaga kong uwak guys. Napaka-cute na mga alaga kong uwak. Napakarami naman ito. Ayan oh. Nagsilapitan na. Wak! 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 Halika na, kain na kayo. Ikaw, Cordopio, kumain ka na, bumaba ka na dyan. Nahiya ka pa. Wak! Halika na dito, kain na tayo. Tara, tara, tara. Ay, guys, lalapitan ko ah. Halika na. Ay, ay. Nahuya ka pa. Eh, pumila kayo at makakain na kayo dyan. Pumila kayo, mga alaga ko. Yun oh. Napakagaling ng mga alaga kong uwak ko. Nakapila na para sa umagahan. Wak! Sana yung mga kasama natin ng iba.